Hi, ako si Apags. Recently, ang dami kong mga taong nakikilala na nag-suffer sa mga problema sa mga love life. Tapos hindi sila maka-move on. Tapos sa totoo lang, inis na inis na ako sa mga taong ganyan eh. So ngayon, bibigyan ko kayo ng sampung utos para maka-move on. Okay, number ten. Tanggapin mo kasi. Yan ang problema sa inyo eh. Ang titigas ng ulo nyo. Sino ka ba para mag-dictate ng rules of life, ha? Ang problema sa'yo eh. I-open mo yung mind mo. Kasi yung mga close-minded na ganyan, walang pinatutunguhan yan. Nag-end up na alone yan sa buhay nila. Tanggapin mo, open mo yung mind mo. Yan, number nine, ipagkalat mo sa mga tao na pumapayat ka, gumaganda ka, nag-improve yung itsura mo. Gumaganda yung balat mo, gumaganda yung bodily processes mo. Yan ang tama, yan ang tama. Ipagkalat mo kahit ikaw lang naniniwala. Kasi pag ginawa mo yun, mafe-feel mo mismo sa sarili mo yung confidence na, uy, hindi ako nawalan. Siya yung nawalan. Number eight, wag na wag kang magagalit sa ibang couples. Wala naman silang kasalanan eh. Anong karapatan mo na i-take away yung happiness ng ibang couples porket ikaw nawalan? Ano? Pagbuhuling ko yung sampung ikaw eh. Huwag ka magalit sa ibang couples. Nagiging masaya sila, magiging masaya ka para sa kanila. Number seven, huwag kang magagalit sa kay God or sa kahit anumang religious entity. Ano ba yun? Ang bait-bait ng Diyos. Binigyan tayo lahat ng life. Binigyan ka niya ng happiness. Tapos ngayon na nawala, sisisihin mo siya, magagalit ka, magiging irehe ka. Ang kapal ng mukha mo. Alam mo gawin mo? Tumalon ka sa bangin. Okay, number six. Ito, I think, important to sa lahat ng naiwan o naging alone, nasaktan. Kumain ka. Kumain ka ng lahat ng mga pinakamasasarap para sa'yo. Kumain ka ng Japanese food, kumain ka ng Italian food, kumain ka ng fast food, kumain ka ng slow food, kumain ka ng mahal, kumain ka ng mura, kumain ka ng madumi, kumain ka ng malinis. Basta kumain ka, kainin mo yan hanggang maglaho yung mga feelings mo of regret, depression, and remorse. Yung mga tao na ayaw kumain, sasabihin na wala akong gana, tigilan niyo ako ha, sampalin ko kayo lahat eh. Ang drama nyo ha, kumain kayo. Ang taong gutom, hindi nakaka-move on. Tandaan nyo yan. Number five. Puntahan mo lahat ng pinuntahan nyo dati as a couple, pero mag-isa ka na lang. Ano yung strategy behind this? Kailangan yung mga memories na yon, buburahin mo. Actually, hindi naman kailangan ma-erase yung memory eh. Kailangan lang ma-overlap nyo yung layer. Tatakpan nyo yung layer na yun. Parang Photoshop lang. So meron kang layer, tapos tatakpan mo pa. Kasi ang pinaka nakikita naman, yung bottom layer ba? Siyempre yung top layer.
Kung dati nagluluneta kayo pag Sunday, magluneta ka pag Sunday. Kung dati mahilig kayo sumakay ng jeep, sumakay ka ng sobrang daming jeep. So gagawa ka ng bagong layer of memories. Number four, magbasa ka ng horoscope mo. Kasi kailangan i-acknowledge mo na yung mundo hindi lang nagre-revolve sa kung anong iniisip mo. Merong mga greater forces na nagpapaikot ng mundo mo. Huwag ka masyadong self-centered. Hindi ka ganun kagaling. Hindi ka ganun ka-importante. So, pag, pagkabasa mo ng horoscope mo, ang gawin mo, isuot mo yung lucky color mo, tapos i-drawing mo sa buong katawan mo yung lucky number mo. Ngayon, pag binasa mo yung horoscope mo, isipin mo na, uy, ito yung tadhana ko, ito yung patutunguhan ko. Doon ka lang makaka-move on pag nakikita mo yung direksyon na patutunguhan mo. Ito, baka hindi ito mag-work para sa lahat, pero I think gagana naman to sa iba sa inyo. Number three, mag-pretend ka na may karelasyon ka na artista. Kailangan isipin mo na ikaw, worthy ka, worthy ka na mahalin ng isang tulad ni Emma Stone na ex-girlfriend ko ah. Sorry ah. Sorry Emma, nilaglag kita. Dati niligawan ako ni Jennifer Lawrence, kaya lang meron siyang boyfriend nun eh, so ayoko naman maging homewrecker. O di ba? Ayan. Sinabi ko sa inyo, di ba, naging confident ako sa sarili ko. Ganon, ganon lang dapat yung dinadalang confidence to the table. Hindi pwede yung chochope-chope ka lang, parang titimid-timid ka. Ano ba yun? Number two, para dun sa mga taong naka-experience na mabigyan ng, ng mga objects, ng mga items ng kanilang, you know, special someone. Number two, ang kailangan nyo gawin sa mga items na yon ay i-garage sale nyo lahat. Kasi ibig sabihin nun, pag ginarage sale mo, practical ka. Kasi yung sentimental value, ang makakatalo lang dyan, monetary value. And the last, the last commandment, number one, mag-smile ka kahit fake. Smile lang kahit gaano kalala ang nararamdaman mo, kailangan hindi mo nakakalimutan na mag-smile. O yan, yung mga taong ganito, oh, depressed, depressed, sad, sad ako, sad, sad ako. O ulitin ko ah, nang nakasmile. Ha, sad, sad ako, ha, depressed, depressed. Di ba, ang laki ng difference? Kaya naghihirap ang Pilipinas dahil sa mga negativistic na katulad nyo eh. Mag-spread kayo ng positive energy. Positivity is the key. Ang daming bagay, ang daming gerang naiwasan dahil nadaan sa tamang smile. Okay, wag na wag niyo kakalimutan, mag-smile kayo kahit fake. And that concludes the sampung utos ng pag-move on. So, sana natulungan ko kayo. Kasi kung hindi, wala akong pakialam sa inyo. Kayo mga tao na puro emote, huwag kayo magpaparami ha. Huwag kayo magpaparami. Ayusin nyo yan.